Welcome back sa ating programa, Tisoy at Swerte. Magandang gabi o magandang araw sa inyo lahat, mga giliw kong tagapanood. Siyempre pa sa Luzon, Visayas at Mindanao. Ngayong araw na ito, pag-uusapan natin ang tatlong swerte na pwede ninyo makamit sa year 2026. Dahil nga, Year of the Horse, medyo maingay. Year of the Horse, tapos fire element, may magandang hatid yan. No? Sabi nga, tuloy-tuloy ang swerte pero maging maingat sapagkat fire ang energy, medyo mabigat din yan. Ano po, may mga kabiguan, may mga kaguluhan. So yan po. Pero ngayon, ang makikita nyo sa video ito, ang kabuuan, ay kung paano nyo makakamit ang swerte. Nandiyan din yung tatlong uri ng lucky charm na pwede nyo gamitin. So ngayon, panoorin nyo na po.
Magandang araw o magandang gabi sa inyong lahat. Mga giliw kong tagapanood, ang inyong lingkod, si Zhalir Jaila. Kamusta po kayo? Luzon, Visayas at Mindanao. Ganon din sa iba't ibang panig ng mundo. Ngayong episode natin, pag-usapan natin yung katanungan ng marami sa ating tagapanood. Ang tanong nila, "Sir, meron ba kayong pwedeng ipagamit na lucky charm para sa darating na year 2026 o Year of the Horse Fire Element?" Meron po. Siyempre, sasagutin natin yung katanungan nyo. Na sa ganoon naman, eh, Mabigyan natin ng tugon. Ang tatlong uri, may tatlong uri ng, sa totoo hindi lang tatatlo, no? Pero uunahin ko itong tatlong uri ng lucky charm na pwedeng maghatid sa inyo ng swerte, proteksyon at magandang kalusugan sa susunod na taon. Alam niyo, tatlong bagay ang napaka-importante sa atin para magtuloy-tuloy ang ating swerte. Una dyan, syempre, yung pananampalataya natin sa Panginoon Diyos. Ang palagiang pagdarasal ay napakainam at pagpapasalamat sa Kanya. Pangalawa dyan, syempre, yung sipag, tiyaga at pagpupursige na abutin ang pangarap. Ngayon, kung titingnan natin, ano ba yung mga importante bukod dyan sa nasabi natin? Una, siyempre, magandang kalusugan, magandang pasok ng panalalapi, at pagkakaroon ng proteksyon. Ang tatlong yan, kapag ka nagsama-sama sa loob ng inyong tahanan o sa inyong sarili, hindi lang basta swerte ang makakamit ninyo, kundi talagang biyaya ng ating Panginoon Diyos. Kaya bigyan natin ng pansin kung ano ba ang pwede ninyong gamiting charm para sa year 2026. Unahin na natin itong lagi ko nang binabanggit sa inyo simula pa lamang noong buwan ng August. Ito yung Genus Gratia Charm. Ito po yung Genus Gratia Charm. Pwede nyo po itong ilagay sa loob ng inyong tahanan o sa lugar ng inyong negosyo. Ano ba ang Genus Gratia Charm? Ito ay nagpapakita ng tatlong lakas upang makamit mo ang swerte para sa Year of the Horse. Inihalin tulad din ito sa solar power na nagbibigay ng liwanag sa panahon ng kadiliman. Sumisimbolo ng isang malaking pag-asa sa bawat araw ay pwede niyong makamit ang swerte. Sabi nga, sa bawat bukang liwayway o pagsikat ng haring araw ay pwede nyo agad makamit ang swerte sa buhay. Yan ang hangarin ng Genus Gratia Charm sa inyo para sa year 2026. Kaya napakainam ang paglalagay nito sa inyong tahanan o lugar ng negosyo. Tatlong swerte ang dala nito, ang kalakasan o kapangyarihan na mapalapit ang swerte sa pamilya, sa negosyo o maging sa karir. Ang isa pa sa taglay nitong power ay ang pagkakaroon ng kaganapan ng swerte sa iyong propesyon. Propesyon ng kapamilya upang maging successful sila o ikaw man sa tinatahak na landas ng inyong hanap buhay.
Higit sa lahat, nagpapakita rin ito ng lakas ng swerte para makamit ang kapangyarihan lang sa pamamagitan ng magandang kalusugan. Kung makakamit ang tatlong swerte na ito sa pamilya, asahang ang buong taon ng 2026 ay makakamit mo ang pagyaman o swerte sa buhay. Ano nga ba ang ibig sabihin ng genus? Ito ay salitang Latin na kapareho ng kahulugan ng igos ng ibig sabihin ay horse. Kaya kumakatawan ito sa bilis ng isang horse para makamit ang mabilis na swerte. Dahil na rin nasa Year of the Horse ang 2026. Ang Gratia naman ay kahulugan ng charm o swerte. Ipinapakita rin sa kahulugan nito ang mabuting kalooban. Kombinasyon ng tatlong kailangan natin sa year 2026, ang power, success at ang health. Ilagay sa isang bahagi ng tahanan o sa lugar ng negosyo, mas mainam kung sa east corner dahil ito ay simbolo kung saan sumisikat ang araw. Doon siya umusbong at nagsasaboy ng liwanag. Nagsasaboy rin ng swerte sa panahon bawat isa sa buhay ng bawat nilalang sa mundong ito. Ang orasyon na nakapaloob ay nagpapakita ng swerte at ang triangle naman na kinalalagyan ng tatlong sign na ito ay nagpapakita ng enerhiya upang makamit ang swerte ng bawat isa sa atin, lalo na sa lugar ng kinalalagyan nito, kung sa tahanan man yan o sa lugar ng negosyo. Yan po yung Genus, Gratia, Charm, yan po yun. Ngayon naman, bigyan natin ng pansin yung Cleopatra Bracelet Power Charm. May nauna na tayo yung Cleopatra Charm na sinasabit sa bag. Pero yung iba ginagawang pendant yun. Pero mainam sinasabit sa bag o kaya sa bulsa, ano po nilalagay, o sa suotan ng sinturon ng inyong pantalon, o kung yung Cleopatra Power Charm. Kaya naman marami nag-request sa atin na sana magkaroon ng Cleopatra Bracelet Power Charm. Kaya naman, nagsagawa ng isang ritual para mabuo muli ang isang uri ng lucky charm na ito na kung tawagin nga Cleopatra 24 Power Charm Bracelet. Ano ba ang taglay nito? Siyempre, pag binanggit natin 24, 24 na kapangyarihan ang daladalang swerte nito. Nais mo bang magtagumpay sa trabaho, negosyo, pag-ibig, pera at pag-aasawa? Subukan ang makapangyarihang good luck charm na ito para tulungan ka sa mga aspeto ng iyong buhay.
Kaya naman, ang tinatawag ni Cleopatra Power Charm ay isang matandang paniniwala na sa bansang Egypt na ang pagtataglay ng Cleopatra Charm ay nagbibigay ng kapangyarihan na akitin ang puwersa mula sa sentro ng universo patungo sa taong nagtataglay nito. Nagsimula ang Cleopatra's Wheel noong panahon ng Cleopatra ng matandang Egypt. May paniniwala na si Cleopatra ay nagmula sa lahi ng mga diyosa. Maging siya man ay nagtataglay ng sagradong charm na ito sa paniniwala na mabibiyayaan siya ng 24 na katangian tungo sa magandang kabuhayan at kaligayahan. Ayon sa kasaysayan, ang charm na ito ay sinuot ni Cleopatra bilang isang magandang kwintas sa kanyang leeg o pulseras na umaakit ng atensyon sa kanyang mga gandang kalidad. Patitingkarin ito ang magandang katangian. Kabilang na aspeto ng buhay na mabibiyayaan ay ang love companionship, romance, sex appeal, luck, material wealth, loyal friends, admirer, security, confidence, hope, wisdom, at sweet life. Sa panahon natin ngayon, marami ang gumaya sa ganitong charm, ngunit hindi nila makuha ang sinasabing malakas na kapangyarihan ng Cleopatra Wheel. Ngunit sa panahon na ito ay nakalikha ang mga dakilang mistiko na isang charm na amulet kung tawagin ay Cleopatra Power Charm. Ito ngayon na una na natin binanggit. Ngunit ngayon nga, binuo muli ito upang mabuo ang Cleopatra Power Charm Bracelet. Nagtataglay ito ng malakas na kapangyarihan sa makabagong panahon ang siyang sinasabing Cleopatra Wheels. Madali lang naman ang paggamit nito. Isuot sa lamang sa braso o kahit pwede sa kaliwa o sa kanan. Ang kulay silver ng mga stone ay malakas na puwersa ng enerhiya para makaakit ng 24 na power at ang green naman na stone ay nag-aanyaya upang makamit ang lahat ng swerte sa larangan ng pananalapi. Pwedeng gamitin ng babae man o kaya ng kalalakihan. So yan po yung dalawang uri ng charm na binabanggit natin, at ang pangatlo naman ay yung Source Armelia Charm Bracelet. Ang Source Armelia Charm ay isang uri ng bracelet na pwedeng gamitin sa sugal, kasino at iba pa. Humahatak ito ng swerte. Marami nakagamit ito na swerte sa paglalaro, lalo na sa kasino. Ngunit ina-advise ko sa inyong huwag kayong mamihasa sa pagsusugal dahil mas higit ang tagumpay nung namumuhunan o yung may pasugalan kaysa mga nagsusugal. May ilan rin naman sa kanila hindi kinanigan ng swerte. Pero sa hanay ng mga gumamit nito, marami ang sinuwerte kumpara sa hindi.
Isuot lamang ito sa kaliwang braso, yung white at silver pwedeng himasin sa sandaling naglalaro ka. Ito ay upang lumakas ang good energy sa katawan mo at makuha ang basbas ng swerte. Bigkasin sa isipan ang orasyong nakapaloob dito. Makikita ang orasyon sa proseso ng paggamit nito sa sandaling ikaw ay nagkaroon na. Pwede rin naman ito sa negosyo at pakikipagtransaksyon. Ayun po, kaya mainam din ito. So yan, nabanggit na natin yung tatlong uri ng Lucky Charm. Ito nga yung Genus Gratia Charm, Cleopatra Bracelet Power Charm, at ang Source Armeria Charm. So yan po, yung mga larawan na pinapakita namin sa video na ito, wala po itong kaugnayan sa binabanggit nating charm. Kung nagpapakita kami sample ng bracelet o sample ng isang uri ng charm, ay hindi po yon. Kaya huwag kayong malilito kung sakaling kayo pinadala namin ng isang uri ng charm na nirequest nyo pero hindi nyo nakita dyan sa larawan na yan. Bakit po hindi namin ito nilalagay o hindi namin pinapakita ang orihinal na larawan nito? Sapagkat marami po ang kumokopya nito. Madaling kopyahin o magayahin ang itsura, pero ang proseso ng ritual na pinagdaanan nito, yun ang hindi nila makokopya. Kaya hindi namin pinakikita ng kabuuan kung anuman ang itsura nito. Ngunit kapag kayo ay nag-request at kayo pinadala namin, doon nyo makikita ito po. Ano? Pwede naman kayo mag-request nito upang makita ninyo. Doon sa mga nais magkaroon, pwede nyo akong tawagan sa aking numero 0917-940-1111. Pwede rin sa aking Viber, yan din ang aking number. O kaya sa aking Messenger, ang aking Facebook account, Zhalir Jaila. O kaya follow nyo ako sa aking Facebook page, Jaila Zhalir. O mag-email kayo sa aking email at jaila_zhalir@yahoo.com. So yan po. Doon sa mga nais magpapunsoy, pwede naman po, napakainam magpapunsoy sa panahong ito, lalo na papalapit na ang year 2026. So yan po, pakishare lang po ang video ito sa inyong mga kaibigan, kapamilya, kapuso, kasambahay. At pakilike na rin ang video. Ano po?
Sabi nga, sa bawat pagtatapos ng ating programa ay sinasabi, ang mabuting gawa, lalo ng Diyos sa masama at dadalhin ka sa magandang biyaya. Subscribe na! Click nyo lang yan. Thank you.